Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, tayo ay gagawa ng isang origami. Pero syempre, para samahan tayo sa paggawa, tawagin natin si Ate Lea! Pasok!
Hi!
Kamusta, Ate Lea?
Ay, ayos na ayos po!
Ah, sige, magpakilala ka muna sa ating mga kaibigan.
Hi! Mabuhay! Ako si Ate Lea na mula sa P U P.
Wow, napakagandang school niya, Ate Lea. At Ate Lea, dahil sa gagawin nating origami ngayon, at ang alam ko ikaw ang magtuturo sa amin eh. Ano nga ba ang origami na ating gagawin ngayon?
Ang gagawin natin ngayon ay origami na pusa!
Wow, mukhang excited yan ah. At syempre, excited na rin ang mga bata. Kaya naman, tara, simulan na natin ang paggawa.
Sa paggawa ng origami na pusa, kailangan maghanda ng makukulay na papel at marker. Hawakan ang itaas na parte ng papel at tupiin hanggang magkabik, magkadikit ang magkabilang dulo. Buksan muli. Hawakan ang dulo at itupi ito papunta sa gitna. Tupiin muli. Pagkatapos ay tupiin ang papel sa gitna. Tupiin papasok ang magkabilang parte. Tupiin ng kaunti ang itaas na parte. Tupiin naman paitaas ang magkabilang parte. Tupiin din ng kaunti ang ilalim na parte. Gamitin ang ating marker at gumuhit ng detalye ng mukha na magsisilbing anyo ng pusa.
Ayan, tapos na tayo at may origami na tayong pusa.
Ayan, at dyan nagtatapos ang ating activity ngayong araw na ito sa paggawa ng origami na pusa.
Pusa!
At muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at kasama natin si na nagsasabing, mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines, mag-enjoy ka dito.
Ate Lea! Mag-e-enjoy ka dito!
O paano? Hanggang sa muli, paalam!
Paalam!
Ate Lea, pati nga yung pusa na nagawa mo.
Meow, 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 meow.
Wow, napakaganda niya na at mukhang kambal sila nitong pusa ko ah.
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.